Bali ito for sale to, no? 25K. Dito sa GMA Cavite. Rush lang, rush. Hindi masyadong nagamit. So, yan, hindi siya masyadong nagamit. Yung rim lang sa unahan, yun lang yung issue. Medyo, ano, na-stuck kasi to. So, syempre, nauulanan. Yan, pero makapal gulong. Yan. Running to, no? Yan, so, paayos nyo na lang ulit kasi pansamantala, inispatan ko lang muna siya sa unahan. Yun lang, pero yung wiring never to nagalaw, no? Walang nagalaw pa dito. Except lang dito sa unahan na, ano ko, winelding. So, ito, 25K rush to, no? Rush. Yan. Rush lang. So, e-trike, pwede siya pang negosyo, pwedeng cargo type. Yan, ang cargo type. Medyo madumi lang, no? <laughs> Nilagyan ko kasi ng ibang ano, ng tools. Yan. Malaki siya, no? Siguro mga ano to, lampa, mahigit 1 metro yung haba. E-trike, cargo type. Tapos, ito wiper issue din. Hindi nagana na yung wiper, na-stuck na nga kasi. Pero all goods, battery, charger. Yan, naka-charge siya ngayon kasi, oh yan, full charge na. Ginamit ko kasi to nung isang araw. So, hindi ko pinapabayaan sa charge para hindi siya ma-drain. Yan. So, okay ito lahat, no? Yung atras, okay, lahat, signal light. Yan. Okay, headlight, okay din headlight. Wait lang. Ito, bubuksan mo na dapat dito. Tapos, headlight natin. Yun, oh. High beam, low beam, okay siya. So, all goods to, no? So, lahat ng interested, mag-comment na lang. Tapos, GMA Cavite, bahala na kayo. Kung malapit lang kayo, drive nyo, pwede naman to. Okay pa naman. Hindi yan lobatin, hindi pa yan lobatin. Dinrive test ko yan. Kinargahan namin ng 40 trays na itlog, no? Okay siya. So, okay na okay. Yun lang.